Maabot naman sa 2.18 billion pesos ang ayudang na ipamigay ng pamahalaan para sa mga apektado ng El Nino Sa panayam kay Department of Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel De Mesa, sinabi niyang karamihan sa tulong ay direktang ipinamahagi sa mga magsasaka. Ang iba naman ay para sa mga binhi at pataba, water management intervention, at small-scale irrigation systems mula sa biram soils. Nariyan day ng identification for insurance claim mula sa Philippine Crop Insurance Corporation, survival and recovery loan mula sa Agricultural Credit Policy Council at iba pa. Dagdag naman ni Demesa, hindi pa kailangang magdeklara ng national emergency dahil sa El Nino. Lalo't hindi naman malaking porsyento ng bansa ang nasalanta nito. At nakatutugon naman ang kagawaran sa pangailangan ng mga magsasaka yung mga naapektuhan mostly nitong El Nino, yung itong kanlurang bahagi ng ating bansa mula Ilocos, Pangasinan, sa uh, Western Section ng Central Luzon, uh, Calabarzon, Mimaropa, uh, hanggang dito sa uh, sambuang Sambuanga Peninsula. Pero malaking bahagi rin ng ating bansa ang hindi naman masyadong naapektuhan kagaya nitong malaking bahagi ng Mindanao, Eastern Visayas at uh, ng Eastern Luzon at ayon na rin sa pagtaya ng PAGASA ay matatapos na rin yung El Nino ngayong uh, uh, ngayong buwan ng Mayo